Everyone, good morning. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon mga na-El Tocuyo dito sa Miss Grand International for 2023. Ano-ano nga ba mga nakita natin dahilan kung bakit sila na-El Tocuyo? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So kagabi nga naganap na Coronation Night ng Miss Grand International for 2023 at nakita naman natin na talaga namang binonggahan nila. Pero kung ako tatanungin mo, sa totoo lang, parang ito lang naisip ko ha. Parang wala silang na-offer na bago sa atin na production dito sa kanilang opening ng Miss Grand International. Kung ikukumpara mo nun last year, ay talaga naman yung last year ay talagang bonggang-bongga ang production ng Miss Grand International. But this year, medyo hindi ko siya masyado nagustuhan kasi parang nakita ko siya na the same in the same in the same. So sana medyo iniba lang nila yung opening show na hindi katulad nung parang katulad ng nakikita natin ng mga other years. So, kailangan siguro ng Miss Grand na gumawa na ng bagong eksena dahil medyo parang familiar na ang kanilang opening sa atin. So, yon. So, gusto ko din yung pa-costume ng mga kandidata na bagay na bagay sa kanila yung color yellow. Tapos gusto ko din yung opening nila na naglalakad. Kaya lang sobrang wasting time lang kasi ang haba-haba ng intro dahil sa paglalakad ng kandidata. Pero siguro gusto lang nila bigyan ng highlights ang bawat isa bago nila tawagin sa semifinals yung napili nilang top 20. So, para ma-introduce ng maigi or para makita pa rin ng mga tao yung mga kandidata nila. Kaya binigyan nila ng final walk ang tawag doon, di ba? So, yun. So, nakita naman natin na si Miss Philippines doon sa final walk niya dito sa Miss Grand, Humataw siya. Gusto ko yung lakad niya, to be honest. Mas parang energetic siya. Mas parang nakita natin na masigla siya. And then in fairness ha, ayun yung best walk na nakita ko sa kanya sa lahat ng eksena niya dito sa Miss Grand International. At naloka ako. Doon ko naisip na ko, panalo to. So maraming panghihinayang kasi una, syempre, hindi natin nakita yung evening gown ni Miss Philippines na isusuotin niya sana for final. Ang ganda pa naman nun. So, sabi ko nga, pag yun ay nakapasok sa top 20 at nabigyan siya ng chance na makalusot sa top 10, for sure, kaya niyang tumungtong hanggang sa dulo ng laban. Pero sa akin, sabi ko nga, kahit top 10, okay lang eh. Actually, guys, isa to sa mga kinatakot ko yung eksena na ganito. Kasi sabi ko nga, nakita naman natin na medyo may kulang talaga sa performance niya. From the beginning pa lang noong swimsuit competition ng Miss Grand International. So doon medyo naloka ako kasi parang sabi ko nga, kulang sa energy, kulang sa pitik, kulang sa angas. Ayun ang kulang kay Nikki de Moura. Actually, si Nikki de Moura, sobrang ganda. Sa totoo lang, ang ganda-ganda ni Nikki de Moura. Pero, yung ino-offer niyang ganda, nagkamali doon sa atake ng performance niya dito sa Miss Grand International. Naka-prepared siya sa kanyang sarili kung paano niya ipapalo yung competition, but nandoon kasi na kailangan medyo may angas ka din talaga sa ano tawag dito, sa galawan mo, lalo na kung front runner ka. So mas maganda talaga yung angas mo ilabas mo dyan. Kung feeling ko ha, kung ginawa niya yung lakad niya noong opening ng coronation night, ganon level, I think ang laki ng chance ni Nikki de Moura talaga sa competition na makapasok, na pwedeng mag-top 5, na pwedeng manalo. Kasi yung capacity na ipinakita niya nung coronation night sa paglalakad niya, talagang yun yung perfect na lakad para sa kanya. Kasi makikita mo talaga na palaban si Miss Philippines doon. More than doon sa mga eksena niya na ginawa ng swimsuit, yung preliminary, parang feeling ko doon talaga eh. Medyo humina doon si Miss Philippines. And then plus, wag natin kalimutan, nalaglag pa si Miss Philippines. Kahit sabihin pa natin na tapos na kasi yung eksena niya o yung session niya, but she failed doon sa preliminary competition. Kasi maaaring hindi natin nakita sa in front, pero kasi nakita naman nila doon sa mismo sa venue. Kasi it's a part pa rin ng competition eh. Pagbaba nyo ng hagdanan, kasi kaya nga kayo pinababa do sa harapan para pumunta do sa harapan ng mga judges doon.
Kaya lang, ayun nga, na-failed ka doon sa ano, nalaglag siya doon sa may hagdanan. Kaya parang feeling ko, isa din yun sa mga naging dahilan, naka-apekto to sa performance ni Nikki de Moura ng todo-todo. So, yun lang yung mga nakikita kong dahilan. Plus, may nabalitaan tayo na na-late siya sa isang event ng Miss Grand. So, sabi ko nga, ayaw talaga ni Mr. Nawat ang mga nalilate. So, by the way, kahit pa sabihin natin na, no, kahit sabihin pa natin na ayun yung mga nakita natin dahilan, hindi pa rin natin talaga alam kung ano ang eksakto na dahilan kung bakit hindi niya napili si Miss Philippines sa kabila na sobrang ganda. Kasi ako, sa totoo lang, kung ang pagbabasihan natin yung galawan niya, inadala naman ni Nikki de Moura ng bonggang-bongga sa performance na ipinapakita niya. Kaya lang nga, sabi ko, nakikita natin in camera, pero hindi natin nakikita kung gaano ba talaga kabongga yon sa live. So, ayun. So, siguro talaga hindi niya choice. <laughs> Ayun yon. So, nakakalungkot kasi, ano eh, sayang kung tutuusin eh. Sayang yung ganda ni Nikki. Ito sana talaga yung pwedeng kumuha ng corona. Pero guys, siguro isipin na lang natin na bongga pa din kasi syempre, ang ganda ng ni-represent natin dito sa Miss Grand etong taon na to. So medyo nakakawala lang talaga ng ano, ng energy kasi parang ayun nga, nag-e-expect tayo kahit top 20 man lang. Actually, yun talaga yung pinaka, sabi ko, kahit sa top 20 makalusot lang tong performance niya, okay na sa akin eh. Kasi at least kung pumasok siya sa top 20 tapos nilamon siya doon ng mga veteranang mga rampadora, so okay lang sa akin kasi at least nakita natin yung dahilan talaga, di ba? Na okay, nilaglag siya dahil sa performance level. Yung katulad kay Roberta, alam natin nung last year na kaya hindi siya pumasok sa top 10 kasi may kulang doon sa performance niya. And ayun, sa awa naman ng Diyos, nabigyan pa rin ng chance, di ba? So huwag kayong mag-alala, malay mo may mag-isa mag-resign dyan at makuha si Roberta, si Nikki de Moura. Charot, so yun, hindi. So, syempre, bukod kay Nikki, marami din namang kandidata na talaga nakakapanghinayang din. Katulad na lang ni Venezuela, di ba? Si Venezuela na isa sa mga palaban dito sa competition. From the beginning, talagang pumapalo na si Venezuela. And then, ayun din, nakita naman natin yung performance niya doon sa national costume na talagang laban na laban. Ang nakita kong dahilan doon ay siguro hindi niya type kasi medyo ano eh, hindi kasi fit itong si Venezuela sa body. Kaya parang feeling ko hindi niya talaga bet yan. And then si United Kingdom na isa din sa palaban talaga dito sa competition. Sobrang naloka ako at hindi niya rin talaga isinama. So, Alam naman natin na inilaban din to ni United Kingdom. So, nailtukuyo din. Pagkatapos, gusto ko rin sana si Paraguay. Kaya lang si Paraguay, parang sabi ko 50-50 din kahit anong ganda pa rin ng performance niya kasi yung body medyo hindi talaga ganun kabongga. Tapos gusto ko din sana si, tawag dito, si Mexico. Si Mexico okay din sana. Kaya lang ayon, niligwak din. Kaya ako, naiintindihan ko kay Mexico, medyo kulang yung ano tawag dito, yung ingay niya. So yon. Gusto ko din sana si Belgium. Ayun, kaso hindi siya pinalad na makasama dito sa competition. Tapos may isa pa akong kandidata na gustong gusto ko din na nag-shine noong ano, si Panama. Maganda din si Panama. So, bongga din yung presentation ni Panama. Wala, hindi din niya napili. So, maraming kandidata na talagang masasabi natin na palaban, pero hindi nabigyan ng pagkakataon talaga makalusot sa semifinals. Pero na-surprise naman tayo doon sa mga kandidata niya na naipasok, pero parang hindi naman deserve doon. Sa totoo lang, ang Miss Grand, para to kaila Cambodia, <laughs> para to kaila Laos, para to kaila Myanmar, at saka kay Thailand. Kasi parang feeling ko taon-taon, ayan, katulad niya si Myanmar. Kung hindi si Myanmar, si Cambodia ang nakakalusot dyan. Tapos, taon-taon din, nakakalusot din si Indonesia. So, si Indonesia, consistent na nandiyan dyan. Dahil ba kaibigan niya si Ivan or si Ivan ay talagang magaling pumili, di ba? So, taon-taon din nakakalusot dyan yung mga Southeast Asia na hindi ganong kalakas yung sash factor sa ibang pageant. So, talagang nabibigyan ng shine dyan. So, medyo nakakaloka lang kasi parang, alam mo yon na grabe sila eh. Kasi voting system dinadaan. Sa pagbo-vote, hindi natin alam kung legit ba yung vote na yon. Kasi nakakapagtaka bakit hindi nila nagagawa sa ibang pageant na ganun katindi yung boto nila. Pero dito, sobra-sobra, umaabot sila ng milyon, di ba? So, yon. So, ang akin, medyo naloka lang ako. So, may nagtanong sa akin kung deserve ba nung top 5. So, para sa akin, okay naman si Colombia, okay din si USA, okay din si Peru. So, para sa akin, talagang deserve nila. Pero, si Vietnam, siguro para sa akin, performance level, kung i-base natin, okay din si Vietnam kasi medyo palaban din naman talaga si Vietnam. Saka, of course, host country. So, nung nakaraang taon ay medyo nagka-problema sila kay Vietnam. So, bumawi sila. So, fourth runner-up, okay yon. Pero kasi yung first runner-up si Myanmar, I think pwedeng si USA, pwedeng si Colombia. So, masyadong Parang nabigyan ng highlights dito si Myanmar na naging first runner-up nila. So, dahil siguro gagawin ang Miss Grand for next year ay sa Myanmar, so consideration na tinaas nila yung level. Plus, nandoon nakita naman natin na talagang, ano eh, tawag dito, nagbigay ng maraming vote ang mga taga-Myanmar dito kay Miss Myanmar. Kaya siguro consideration talaga to support the Miss Grand. Okay, so first runner-up ka. So yun lang yung mga nakikita kong dahilan. Pero yung title nila, to be honest ako, kung sino man yung nanalo dito na si Miss Peru, para sa akin, okay na okay siya. Wala akong nakikitang dahilan na parang hindi siya manalo. Kumbaga parang isa siya sa mga perfect candidates over Colombia talaga. Ako mas gusto ko talagang manalo si Peru more than kay Colombia kasi parang feeling ko mas mukhang ano siya eh, tawag dito, queenly, mas mukhang nice, and then parang tama yung galawan niya. Si Colombia, yeah, she will deserve din naman. So sabi ko nga, first runner-up, sayang hindi niya naabot. Kasi kung titignan mo, si Colombia din naman, talagang careful siya sa lahat ng aspeto dito sa competition. Pero nauwi siya sa second runner-up. So yun, so medyo nakakalungkot yung result sa mga katulad ni Colombia kasi syempre ito yung laban na laban eh. Ito yung talagang highlights talaga. Kung tutuusin, siya yung masasabi kong natalo sa competition kasi kung iisipin mo, di ba, na tumungtong siya sa top 5 pero hindi siya ang nagwagi sa kabila ng sobrang ingay. So, masasabi mo at makukonsider mo na natalo siya kasi hindi niya nakuha talaga yung eksaktong title. So, yon. And then, ganun talaga, competition. About kay Nikki naman, ako para sa akin, kasi may mga dahilan din naman talaga tayo na miski papano na nakikita. So, doon na lang tayo siguro mag-hold na parang kaya siguro tayo naligwak sa mga dahilan na yon. Pero kasi nandoon din yung panghihinayangan. Pero guys, ako para sa akin, nailaban naman ni Nikki sa paraan na alam niya. So be happy na lang for Nikki. And then congratulate pa rin natin si Nikki. And then malay mo, di ba? So magwagi tayo mamaya sa Miss International ng bonggang-bongga. So, ganun talaga ang competition. Dapat lagi din natin tandaan na ang competition ay medyo gugulatin talaga tayo sa mga resulta. So, yung mga nakikita ng mga mata natin, ayun ay hindi natin alam kung ano ba talaga yung eksakto sa loob kung bakit yung mga kandidatang to ay naligwak ng ganun-ganon or ng bonggang-bongga sa competition ng Miss Grand International. So, better luck next time, sabi ng ganon, di ba?
Ako sa ngayon, parang pahinga muna tayo dyan. Kumbaga parang sa isang taon pa naman siya. So, isa ka na lang natin isipin kung may kandidata tayo na talagang parang hindi na siya makakatanggi na El Tocuyo. Ako kasi parang inisip ko din, baka mamaya kaya niya niligwak talaga si Philippines dahil nahihirapan siya na kumuha ng branch ng host country sa Pilipinas kasi parang sobrang tagal na na to na gusto niya na rin noong 2018, di ba, gawin sa Pilipinas after ng Vietnam. So gusto niya gawin yun sa Pilipinas ang Miss Grand pero hindi niya nakuha. And then this time, hindi niya rin makuha ang host country ang Philippines kahit sa kabila na sobrang gustong-gusto niya na. Pero wala nagpa-franchise eh. So, yon. So, siguro isa din yon na parang hindi niya pina-priority ang Philippines kasi hindi siya nabibigyan ng priority sa Pilipinas talaga to make host country sa ating bansa. Yun yung mga nakikita kong isa rin dahilan kung bakit gusto niyang ligwakin ang Pilipinas sa <laughs> pageant niya ng bonggang-bongga. Kasi parang feeling ko, hindi siya nabibigyang importansya dito sa Pilipinas. So parang ang gusto niya ay wag na rin magbigay ng importansya. Hindi ko alam. So yun lang yung naisip ko dahilan. But let's see, malalaman natin kung sa susunod bang taon ipapasok niya ang kandidata natin sa placement niya. Parang feeling ko for now, medyo mahihirapan pa tayo talaga manalo dito sa Miss Grand. But let's see kung makakakuha tayo ng kasing bongga ni Nikki Dimora na face value plus caliber na Samantha Bernardo. So, ayun nga yung hinahanap sa atin. Parang feeling ko kapag ganun yung kandidata natin, sobrang perfect na para sa Miss Grand. Ewan ko na lang kung ligwakin niya pa ng bonggang-bongga. So, yun. So, guys, kayo ba guys? Ano guys ang masasabi niyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman naman natin kung ano ang chika ninyo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. Kaninong kandidata ba kayo ang nanghinayang din bukod kay Miss Philippines? At ano nga ba ang dahilan na nakikita ninyo kung bakit tayo na El Tocuyo dito sa competition ng Miss Grand International for 2023? So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!